Mula po sa distrito ng Candon City, Ilocos Sur.
Mula po rito sa lokal ng Ambukaw.
Mula po sa lokal ng Maksayan.
Kami po na mga may tungkulin at mga kapatid sa lokal ng Banayoyo.
Mula po sa lokal ng Barukan. Mula po sa lokal ng Badiangan.
Mula po sa lokal ng Kalawaan.
Mula po sa lokal ng Candon City. Mula po dito sa Kalunsing GWS.
Mula po sa lokal ng Cervantes.
Mula po sa lokal ng Concepcion.
Mula po dito po sa lokal ng Davao.
Mula po sa lokal ng Madarang.
Mula po sa lokal ng Nagsingkawan.
Kami po mga may tungkulin mula sa lokal ng Namatikan.
Mula po dito sa lokal ng Namitpit.
Mula po sa lokal ng Nangalisan.
Kami po sa lokal ng Pagampang.
Mula po sa lokal ng Palakapang.
Mula po dito sa lokal ng Pantar.
Mula po sa lokal ng Quirino.
Mula po sa lokal ng Salcedo.
Kami po na mga may tungkulin kasama ang mga kapatid dito sa lokal ng San Jose.
Mula po sa lokal ng San Pedro C.
Mula po sa lokal ng Sevilla.
Mula po sa lokal ng Santa Cruz.
Mula po sa lokal ng Santa Lucia.
Mula po sa mga may tungkulin at sa mga kapatid, dito po sa lokal ng Suyo, Cabugao S Extension.
Mula po rito sa lokal ng Tagurong.
Mula po sa lokal ng Tagudin.
Kami po ng mga ministro, mga manggagawa, kasama po ang aming may bahay, ay malugod na bumabati sa inyo ng
Happy, happy birthday po! We love you po!